Ito po yung kinukuha sa ilalim ng tubig. Hello ka-umami! Ugat ng lotus naman ang ating ginawang salad ngayon at fresh po natin kakainin. Ang bango. So familiar po ba kayo sa ugat na ito? Iba po ito sa uh, tinatawag na balbalino. Meron akong nai-upload na ganon. Yun naman ay stem ng bulaklak ng lotus. So ito po yung kinukuha sa ilalim ng tubig. Ito po yung pinakaugat niya at ito yung pinaka uh, yung bagong tubo na lotus. Hindi ko masyadong mai-explain dahil hindi po ako uh, familiar at hindi pa ako nakakita kung paano ito kinukuha. At dito po sa Thailand ay napakarami nito sa palengke at yun nga, isa ang salad sa napakasarap na dish na pinanggagamitan nila nito. Hindi ko nagawa lahat dahil uh, gagawan ko din yung aking asawa mamaya. Ayan, unahin na po natin ang lotus. Mm. Crunchy. Ganyan po siya. Ayan. Malutong-lutong na wala namang lasa. Pero meron siyang amoy na parang amoy uh, ubod. Ayan, amoy ubod ng niyog. Mabango. Mm, may ubod siyang flavor. So, meron po tayong hipon. Ang laki. <laughs> mm. Mm. Ang crunchy, yung nakaka, nakaka-enjoy siyang kainin. At meron din po itong ginadgad na carrot. Ayan. Lime, kamatis. Yung timpla po niya ay parang din yung tinimpla ko nung isang araw. Yung kinain naming salad ng aking asawa na merong uh, white seaweed. Mm. Sarap. Mm. Buto ng lime. Mm. Mm. Ito po ay Thai bagoong na ginagamit sa mga salad at kaunting patis, palm sugar, ano pa, bawang at maraming sili. Mm. Dapat po sana ay meron ding papaya. Wala akong nabili. Kalimutan ko, kaya karot na lang yung nilagay ko.
At yun nga, una ko po itong natikman, yung ganitong salad. Ugat ng lotus salad sa isang restaurant. At meron siyang, yung natikman namin doon ay merong fresh na hipon o raw. Sariwa talaga ito ay binlanch ko po dahil galing na sa freezer. Mm. Mm, sarap. Mm. Ang sarap. Kakaiba, no? Ang pagkain talaga dito sa Thailand. Ma-amaze ka sa sobrang kakaiba. Yung paraan nila ng paggawa ay kakaiba. At yung lasa ay kakaiba din. Kamatis. Ang laki ng hipon, nahirapan akong nguyain. Mm. Dahil yung balbalino, for sure, meron tayo. Maraming nag-comment noon sa aking mga in-upload dati, meron tayong ganon. Pero yung balbalino ay hindi kinakain ng hilaw dahil mas, mas ano po yun, mas matigas. At siguro makate, hindi ko alam. Pero itong ugat na nakukuha sa ilalim ay hindi na po uh, kailangan lutuin. Yun po yung pagkakaiba nila. Pero yung texture at itsura, parang parehas lang din po. Mm. Madami ito. Sana maabutan tayo ng aking asawa. <laughs> Pauwi na po yun. Hindi ko ito mauubos. Mm. Ito kasi hindi pwedeng i-keep ng matagal kaya minadali ko na siyang gawin. Mm. Ang lalaki ng hipon, ang hirap kainin. Mm. Ang kagandahan po sa kanilang bagoong, hindi maalat. Pwede mo siyang higup-higupin. Mm. Grabe. Ang sarap ng lime.
Nakakabusog. Sobrang lalaki at dahil hilaw yung ating lotus, nakakabusog po siya. Mm. Mm. It's spicy. You want to say hi? <laughs> Sarap. Mm. Super spicy. So ayan mga kaumami, kung natuwa na naman kayo sa ating minukbang for today, paki-share ang video at kung ano naman ang masasabi nyo dito sa ating ugat ng lotus. Meron din po ba nito sa atin? <laughs> Ang anghang. At kung meron, ano naman po ang ginagawa natin? At kung hindi nyo pa alam na kinakain pala ito, siguro, excuse me, ay pwede nyo pong igataan, katulad ng gabi, katulad ng balbalino. Dahil galing lang sila sa isang puno. Ayan o. Oh. Ganyan po siya. Masarap siyang igataan yung ating balbalino. Igataan na parang gabi. Kaya I'm sure pwedeng pwede rin ito. Pakishare pong video kung nagustuhan nyo. Baka ikaw naman ang susunod na mapadalhan natin ng one kilo ngayong Biyernes at five kilo para sa ating tatlong kaumami na mapipili sa darating na Pasko. Thank you for watching!